Kumusta, mga kanegosyo? Welcome sa AppSheet Power, ang podcast na ginawa para sa mga taong tulad mo, mga small business owner na handang palakasin ang kanilang operasyon, mag-save ng oras, at palaguin ang kanilang negosyo. Ako ang inyong host, Kuya Edwin, at masaya akong ibahagi ang aking passion sa isang kahanga-hangang platform na tinatawag na AppSheet. Sa loob ng maraming taon na nakakatrabaho ako sa mga small business, paulit-ulit kong nakikita ang parehong mga problema, magulo at kalat-kalat na spreadsheets, mga handwritten na notes na nawawala, at mga empleyadong nauubos ang oras sa mga manual at paulit-ulit na trabaho. Nakaka-frustrate, di ba? Abot kayang solusyon ang hanap natin, pero di naman tayo techie para gumawa ng app, at doon papasok ang AppSheet. Kaya ano ba itong AppSheet? Ito ay isang no-code development platform. Ibig sabihin, pwede kang gumawa ng sarili mong app para sa negosyo mo nang hindi ka nagsusulat ng kahit isang linya ng code. Kumokonekta ito sa mga existing na data mo tulad ng Google Sheets, Excel files, o kahit pa S Q L database. Para itong magic na ginagawang app ang data mo. Ang pinakasimpleng paliwanag, may data ka na. Ang AppSheet lang ang tutulong sa iyo para magamit mo ito ng mas matalino at mas mahusay. Bigyan ko kayo ng isang pangkaraniwang halimbawa. Isipin mo, may business ka ng plumbing. May team ka ng mga plumber na nasa field. Sa ngayon, malamang pinapapunan mo sila ng mga papel na work order o kaya'y nagtatala sila ng notes sa isang notebook. Pagkatapos, pagbalik nila sa opisina, may isang tao na kailangang i-manual enter lahat yan sa spreadsheet. Nakakaubos ng oras at madaling magkamali. Paano kung ang mga plumber mo ay pwedeng gumamit ng isang simpleng app sa kanilang cellphone o tablet? Sa app na yan pwede silang tingnan ang kanilang schedule para sa araw, i-check ang mga tasks na natapos na, kunan ng litrato ang natapos na trabaho, i-capture ang pirma ng customer, automatikong gumawa ng invoice. At lahat ng data na yan ay agad-agad na magsisync sa iyong central spreadsheet, makikita mo in real time. Hi sa AppSheet, kaya mong gawin ang app na yan sa loob lang ng ilang oras, hindi sa loob ng linggo o buwan. Hindi mo kailangang mag-hire ng developer, magagawa mo yan mismo. Hindi lang ito tungkol sa pag-save ng oras, ito ay tungkol sa paggawa sa iyong negosyo na mas professional at mas mabilis mag-respond. Isipin mo ang mga benefits: mas mabilis na trabaho, mas marami silang magagawa, at mas kaunting oras ang mauubos sa mga papeles, mas kaunting pagkakamali, paalam sa mga typo at sa mga nawawalang impormasyon, mas mahusay na customer service. Agad mong ma-access ang customer history para mabilis at tama ang iyong sagot. Mas magandang insights. Dahil malinis at organisado ang data mo, makikita mo na kung ano ang talagang gumagana at hindi sa iyong negosyo. Alam ko kung ano ang iniisip mo. Hindi ako marunong sa tech. At okay lang yon. Ang kagandahan ng AppSheet ay kung gaano ito ka-user-friendly.
Ginawa ito para sa mga taong tulad natin, mga business owner na gustong solusyonan ng isang problema. Layunin ko sa podcast na ito na ipakita sa iyo kung gaano kadali magsimula. Ibibigay ko sa inyo ang mga tips, tutorials, at mga real-world examples para tulungan kayo sa inyong AppSheet journey. Huwag kayong matakot sumubok. Ang oras na i-invest mo sa pag-aaral ng skill na ito ay babalik sa iyo ng higit pa. Yan muna sa episode natin ngayon. Samahan niyo akong muli sa susunod na episode kung saan tatalakayin natin ang step-by-step na paggawa ng isang simpleng app. Hanggang sa muli, tandaan, nasa sayo ang kapangyarihan na baguhin ang iyong negosyo. Kailangan mo lang ang tamang tool.